Pinoy young prospect na si Kevin Quiambao dinudumog ng mga offer mula overseas. Mga US NCAA team at pro team sa Amerika nakikiagaw na rin. At Kai Sotto nadulas ba sa NBA Summer League offer ni KQ mula New York Knicks? Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Patuloy ang pagpapakitang gilas literal ng ating isa sa masasabi nating best Pinoy young basketball player na meron tayo dito sa ating bansa ngayon na si Kevin Quiambao. Mula sa ating sikat na mga college school tournament ay umabot na internationally ang pagpapakilala ng all-around forward ng kanyang pangalan sa ilang mga malalaking basketball event dito sa Asia. Sa Dubai International Basketball Championship ay literal na ginulat ni KQ ang mga basketball scene na kinabibilangan ng ilang mga sikat na former NBA players. Nakuha kasing sabayan ni KQ ang performance ni Dwight Howard, 8-time NBA All-Star, Andray Blatche na alamat sa Gilas, at ang veteranong former NBA player na si Andre Roberson. Hindi biro ang tapatan o kahit nga lumebel man lang sa mga manlalarong ito when it comes sa mga aktual na competitive basketball event tulad sa Dubai. Pero matapos na itinuloy ni KQ ang kanyang explosive performance sa ating national team nang mapabilang ito sa 12-man strong ng Gilas under Coach Tim Cone. Literal na pinatunayan ni Kevin ang pagiging special pick sa kanya ni Coach Tim sa programa. At naging special ang performance nito kontra Hong Kong at Taipei nang sabayan niya ang performance ng ating NBA hopeful na si Kai Sotto at ni Justin Noypi sa laro. Nagtala si Kevin ng 15 points kontra Hong Kong habang meron naman itong 10 points kontra Taipei.
Gusto mo bang kumita habang naglalaro? Dito lang yan sa pinaka-legit na betting site sa mundo na 1xBet. I-click lang ang link sa ating pinned comment at mag-register. Ilagay lang ang promo code na PLAYW1X para makakuha kayo ng up to 6,000 pesos bonus sa inyong first deposit. Pwede kang tumaya dito sa kahit anong sports, lalo na sa basketball, NBA, PBA at marami pang iba. Meron din silang iba't ibang mga online casino games. Sobrang dali lang mag-withdraw at mag-deposit dito using your GCash or bank transfer. Kaya subukan na ang inyong swerte sa 1xBet.
Isang malaking proof na kaya nitong maglatag ng malaking ambag sa opensa para sa ating pambansang kupunan. Kung kaya't dahil dito ang resulta ay dinumog ng iba't ibang mga offers overseas si KQ. Ayon sa article ng kilalang local sports website dito sa Pinas na Tiebreaker Times, ay may mga offers si Kevin mula sa Amerika. Ito nga ay sa US NCAA D1 team kung saan ay ang basic platform na pinagmumula ng mga NBA draftees. At sa isang pro basketball team sa Amerika din, pwedeng NBA or NBA G-League. At sa Japan B-League kasama na din dito ang offer nito sa Middle East. Samantala, tila nadulas nga si Kai Sotto sa rumor ng invite kay Kevin ng isang NBA team upang lumaro ito sa kanilang kupunan this upcoming NBA Summer League. Sa isang interview kasi kay Kai matapos ang naging blowout win kontra Taipei, ay tinanong ang ating 7'3" NBA hopeful ukol dito kay KQ. Nakakatuwa lang marinig bilang Pinoy fans na nagkakausap ang ating mga future ng ating national team at ibinabahagi nila sa isa't isa ang mga bagay na ikakaunlad ng career ng mga ito. Ayon kay Kai, palagi silang nagkakausap ni KQ at natutuwa daw ito sa ipinapakitang performance ni KQ sa ating national team. Pero tila may bagay sa statement ni Kai na pupwedeng maging patunay sa mini-media block na offer kay KQ upang lumaro sa isang NBA team sa parating na NBA Summer League. Ayon kasi kay Kai ay sinabi daw ni KQ sa kanya ang kanyang mga plano, kung saan ang mga planong ito ay na-experience na ni Kai noon. At isa na nga dito ay maimbitahan ng mga NBA teams na lumaro sa kanilang kuponan sa Summer League. Dagdag pa ni Kai ay binahagi naman niya ang mga naging options niya sa mga plano niyang ito noon. Mas magiging malawak pa ang journey ni KQ sa hinaharap. Tulad ni Kai ay dapat huwag huminto sa pagtupad ng pangarap at kuhanin lahat ng opportunity na mabibigay sa kanya.